Kain tayo mga idol. Ulam ko ngayon monggo na may sahog na manok mga idol. Yan oh. Sarap yan mga idol. Yan mga idol oh. Oh, kain tayo mga idol. Konti lang yan mga idol oh. Ang munggo kasi paborito ko ang munggo. Yan. Diet lang ako ngayon oh. Yan oh, diet. Yan, kain tayo mga idol. Sarap. May sili pang, no, siling green. Itong tinatawag na mukbang. Yan, oh. Pag ulam na munggo, yan, paborito ko yan. Kaya yan, oh. Konti lang yan, oh. Yan, thank you for watching mga idol.